Ito po, bahang-baha na sa Mindanao Avenue. I'm taking this picture from the third floor ng 56 Mindanao Avenue. Ayan po, kita-kita nyo kung gaano ang baha at ang traffic sa 56 Mindanao Avenue. Walang gumagalaw. Hanggang doon sa Trinoma. Pahingi ng payong. Ayan po yung grabe ang baha dito sa may corner ng Road 1 at saka ng Mindanao Avenue. So bahang-baha na po. So kukuhanan ko kayo ng malapit-lapit para makita ninyo kung gaano ka grabe ang baha dito. Ayan. So nakita mo yung isa bumaba na. Ayan, traffic. Grabe. Hindi ko makuhanan, mailapit lang yung camera ko pero grabe traffic. Ayan, oh. Traffic na po. Grabe. As in, grabe. Ayan, may naglalakas ng loob na suungin ang traffic. Pero yung ibang mga tao pa ayan, oh, po, Diyos ko, traffic na. Sana hindi naman tayo mo ano gawin. So, upload ko na ulit ito. Ayan, nagmamagandang loob. Nagmamaganda. Oh. Ayan, ayan. Ayan, hindi niya rin alam kung saan siya pupunta. Tingnan natin kung anong gagawin niya. Ayan. Ayan po, ayan siya. So, dahil yon, I don't know kung anong mangyayari yan. So, upload ko muna po ito para ma-update kayo.